i Makinig kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Masama si Teacher Arlene Kakaya ni mga aralin Handa ka na bang manood at makinig Kay Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto kay Teacher Arlene

At makinig Kay Teacher Arlene May bagong aralin Halina at matuto Kay Teacher Arlene Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat Magrowing, magkulay, matuto sa mat Halina at pakikan, mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!